Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello mga ka-Health Real Talk! Ano nga ba ang meron sa bawang? Bakit sikat na sikat ito laban sa hypertension at iba't ibang sakit? Hindi lang siya panggisa sa adobo, ang bawang ay isa sa pinakakilalang natural na gamot sa bahay. Pero ano nga ba ang meron dito at bakit sinasabing magaling sa hypertension at ilang sakit? Ang lihim ng bawang, ang pangunahing aktibong compound ng bawang ay ang allicin. Nabubuo ito kapag hinihiwa, dinudurog o nginunguya ang bawang. Ang allicin ang nagbibigay ng antibacterial, antifungal at antihypertensive properties nito. Benepisyo sa kalusugan, hypertension. Pinaparelax ng bawang ang blood vessels at bumababa ang blood pressure. May studies na nagpapakita na regular na pag-inom ng garlic supplements ay halos kapantay ng mild B P lowering drugs. Cholesterol at puso, nakakatulong magpababa ng bad cholesterol o yung L D L. Nakakatulong para i-prevent ang atherosclerosis. Ito yung pamumuo ng plaque sa ugat. Sa immune system, nag-a-act as booster. Nat- natural antibacterial at antiviral. May ebidensya na nakakatulong ito laban sa sipon at trangkaso. Anti-inflammatory and antioxidant laban sa oxidative stress at pwedeng makatulong sa pagprotekta sa cells laban sa chronic diseases. At iba pang gamit tulad ng antifungal, pwedeng makatulong sa blood sugar control para sa may diabetes. At ang real talk, limitasyon. Hindi ito magic cure. Oo, nakakatulong pero hindi pwedeng ipalit sa reseta ng doktor lalo na kung mataas ang B P. Amoy problem. Ang epekto minsan kasama ang amoy sa hininga at katawan. Side effects, kung sobra, pwedeng magdulot ng gastric irritation o problema sa dugo lalo na kung iniinom kasabay ng blood thinning medications. Mas safe kung gagamitin bilang supplement at part ng healthy lifestyle, hindi bilang replacement sa gamot. At ang bottom line, totoo, may scientificong basehan kung bakit ang bawang ay nakakatulong sa blood pressure at kalusugan ng puso. Pero real talk, mas effective pa rin kung samahan ng tamang diet, exercise at check-up sa doktor. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.